Ngayong araw nga pala ay samahan nyo kami sa huling araw namin dito sa Baguio. Ito nga pala yung huling araw namin dito sa Baguio. Sa sobrang busy nga ay ngayon ko lang ito na-edit. Migisa no rugurin pasalubong ko strawberry bayo kaya i-edit ining video, Diyos ko. Sa huling araw nga namin sa Baguio ay dito kami sa strawberry farm pumunta. Pinili talaga namin huling araw dito pumunta para fresh pa yung magiging pasalubong namin ng mga strawberry. At kahit nga puyat kami nung gabi ay pinilit namin bumangon na maaga para makapamitas ng strawberry. Mas masarap daw kasing mamitas ng strawberry kapag maaga. At isa pa ay alas dose ang check-out namin sa hotel. Medyo malayo din kasi yung strawberry farm sa hotel kung saan kami nag-stay. Kaya pinilit din talaga namin na pumunta na maaga dito para maaga din kami makabalik sa may hotel. Ang kainaman dito sa strawberry farm ay walang entrance fee. Magbabayad ka lang kapag mamimitas ka. Sa pagpitas naman ay merong seven hundred at meron din namang seven eighty. At dahil nga mayaman kami, ay dun kami sa seven hundred. Tara guys, ililibot ko kayo sa aming lupain. Ay S D sa strawberry farm pala.
Oo, karagol tapon. Ayun o.
Mga lalaki.
Sarap niyan. Tamis siguro yan. <laughs> Maasim. Tamis o maasim. Kaya palang entrance yung pamanlog na eh. Ini entrance sa ayun ata, yan ba yun? Ay, hindi. Ay, tayo kita ng basket. Ay, no, ito na mga. Yan ba yun? Ay, banana. Nakagitna sa strawberry.
Aloe vera yan.
<laughs> Hello. Hmm? Hi guys. Dito kami sa strawberry farm. Hmm. Ingat. Broccoli. King lettuce. Yan.
For sale. Natubo ba
Ang ganda oh, tingnan.
Natubo ba ang strawberry sana?
Kalaguda nga eh.
Mas maganda ka dyan.
Oh, ah! Ay, nagmais na. Ah, shake. Karanon. Ito ice cream. Strawberry.
Strawberry fresh.
Dami ng strawberry sa
First, very.
Ganun ba yung Ano ba?
Ito. Ayan. Akala ko nga ano. Hindi display lang yun. Aray. Display lang ata yung mga nandun. Ano lang, laruan. Ganun.
At dito nga po kami nagpa-picture sa strawberry.
Sumunod, sunod naman po. Ay sila best friend.
Yan, ate mga forty. two fifty lang po. Isa lang po.
Strawberry.
Yun. Sumasama yung isa eh. Pure na pure na. Kaya ano eh, sumasama.
Pagkatapos naming maglibot ay namitas na kami ng strawberry.
Ang lakas ko.
Ito.
Ay, nasira.
Sira.
Sira ba?
Mm-mm, sira.
seven hundred.
seven hundred po per kilo ang group picking.
Ah, magkano?
seven hundred.
seven hundred.
Lahat po yan sila pare-parehas po.
seven hundred ang kilo.
Kahit lahat na kayo dumamita sa isang kilo.
seven eighty.
Bagong dito eh?
Galing na po kami doon. Kasi wala dito.
Taga-bura pa. Tagayaba. Mano? Mano, mano?
Ayun o. Yeah. Ay, sira.
Hanap kang hindi.
Eto. First pick.
Ay, nakita ko na customer ko. Saglit na ako doon. Kanina pa ako nakuha ni Mano. Kasi nakita niyo po siya, nagano kami.
Wee.
Nagbalik na. Ay, ang layo. Balik na kayo, ma'am. Anak. Nalalayo pala ako.
Kaso, ano yata yun? Tara, isang kilo.
Dito po, dito po din po dito, ma'am. seven hundred per kilo lang.
Yun oh.
Kahit na lahat na kayo sa isang kilo.
Ikaw naman.
Marami na yun, ma'am. Ito na lang kayo.
Saan?
Ito. Pulang-pula.
Bayaan sila, ma'am, para bumalik sila.
Ito.
Wala na din, ma'am. Wala pa, wala pa sila.
Ito? Ah, ito.
Sige, ma'am, bahala kayo.
Mm.
May sira.
Ayaw din mawawala.
Ito.
Laki.
<laughs> Oh,
Sabi ko nga lang,
Tikman mo na.
ikaw naman.
Taste test.
hindi na lang sila nagbabarko.
Tikman mo. Isa pa. Ayun. Ito, ito. Ito na last na. Ang laki.
Ano, dami pa dun ng malalaki.
Ito, oh. Ang laki. Liit mo. Madami. Isin ko. Ano? Tamis? First pick. Pakita ang first pick mo. <laughs> Ano pa tayo? Ito, oh. Mm. Ang gaganda, oh. Huwag ba yung sobrang hinog?
Mm.
Kasi ang gaganda, oh.
Sakto lang.
Maliit lang.
Ito, ganda dito.
Huwag niyong hawakan, ma'am.
Ha? Asan? Ito, oh. Ang gaganda.
Mm.
Ayun ba?
Ayun.
Nasa kabila, ma'am. Nasa kabila. Kala ko tayo bawal maghawak.
Ako nga rin.
Ang ganda. Ito, oh. Magano tayo maliliit para meron tayo.
Ma'am, yung kapo pakilagay doon sa may yan sa dito.
Ay.
Or yung walang bunga para hindi po masira.
Okay pa. Baka mag-enjoy tayo kakakuha.
Dong
Sumobra tayo ng kilo. Yan na. Gusto mo talaga yung mapuputla, no? Hmm.
Ah.
<laughs> Gusto mo yung mapuputla.
Siyempre.
Ako naman matingkad.
Para hindi hinog. Hinog na hinog.
Eh, baka maasim yan eh. Ito, oh. Ang cute na itong maliit. Yes. Uy, bawal na.
Kuha namin. Wow! Wow! <laughs> Ba't dyan ka na lang sa isang pwesto? Napakadami pa. Hindi ka na lumipat. Wow! Ito kami sa strawberry farm. Ito oh.
Lagay natin seven hundred.
Wee! Wee! Ganun. Dami na naming nakuha. <clears throat> Feeling ko sosobra kami sa one kilo. one kilo kasi seven hundred. Ito oh.
Ikaw naman.
Ayun oh. Eh. Dito. Dito nga tayo sa loob. Pwede ba pumunta doon? Di siguro no. Ito oh. Lapit mo yung ano. Pipili.
Happy Kiddo. Kaya,
Ah.
oh yeah.
Video natin yan guys.
Yan.
Yan.
Bugwi lang din kaya yun eh.
Oh ah.
Mm-mm.
Sakto. Galing.
Baka sa resos lang.
Baka maway ko dito. Hmm. Yan ba?
Atat din po.
Mm-mm.
one hundred.
one hundred adwa?
Metong.
Ay, asan po yung dalawa one fifty kanina?
Hindi, dalawa two fifty kanina.
Ah, dalawa two fifty. Oo nga, dalawa two fifty nga.
Thank you po.
Nga.
one hundred kanina.
Oh, two hundred dati yun eh.
one hundred lang.
one hundred ba?
Yung ganyan orange orange maganda
Yan, madam, one hundred.
one hundred po.
yan kasi
Free taste po to.
Yes po.
yung ganyan.
Free taste.
Pang-travel, magandang pang-travel, hindi masyadong hinog.
Para hindi yan sobrang hinog.
Tikman ko.
Ah, bali four hundred po sa'yo, sir.
Matamis.
Kanina.
Thank you, madam.
At pagkatapos nga ng napakatagal na tawaran, ay sa wakas ay uuwi na kami. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna yung video ko. Yun lang. Bye!